Hello, good day mga boss. Dito naman tayo. <coughs> Punta tayo sa mga nandun na mga tao. Kahit Pasko, may trabaho dito. Punta natin at uh, magbigay tayo ng biyaya sa mga <laughs> nagtatrabaho dito. Ayan. Ito mga boss, papamigay natin yung dating uh, ginagawa natin. Ayan oh. Magbababa sila ng bus. Galing ng uh, Tabuk. Ayan sila nag-aayos oh. Punta natin. Ayan. Andun yung mga tao. Punta natin. Taglamig dito mga boss. Pero kahit paano alas nuwebe, alas diyes. Hanggang alas dos yun, medyo may init. Nababawasan ng lamig. Hello mga boss! Dahil Pasko ngayon, may trabaho kami dito, yung mga kasama natin. Tuloy-tuloy, walang Pasko dito. Ito, mga ibang lahi, may ilan dito mga Pilipino. Yun, uh, tinanong ko sila kung anong pwede maibigay sa kanila. Sabi ng mga ito, ito na lang, pamimigay. Yung merienda nila.
Bye, tal. أنا كلام
Yun, YouTube, you speak.
Hi, how are you? أنا صديق هذا.
Boss, mamigay pa tayo dito. May mga... Kung mapapansin ito, boss, itong bus na ito, galing ng ibang lugar to. Ngayon, ibababa.
सबको बोला अभी का पूरा रूम हुआ मैं तो
Ate! Ha? Ipapalit, boss, ng bate. Hindi natin to.
Natin to.
Lalagyan ng ba, ano bate?
أنا كبير.
Okay,
إيه.
انت سوي هذا.
सवाल मजूरा फी
थोड़ा गया थोड़ा बस। अरे क्या आदमी
उसमें बॉल रख दे।
Ah, ah.
ये डर रहे औरत यहाँ डर रहे औरत।
हाँ?
Ang kayo mga babante.
उतना उठा नहीं सकता, पूरा अंदर तक जाएगा
Egyptian to, Egyptian mga boss.
हाँ।
<laughs> Nagbababa sila ng bus. Ayan, dito tayo sa workshop. Tapos maghahanap tayo dito kung mabibigyan natin.
हाँ, वो बैटरी लगा रहा है, नया बैटरी, पुराना वाला में काम नहीं होता है।
Farsan, Farsan, Farsan. Yung tao. Oh, may, may nahunting tayo, boss. Nakaupo po, nagpapainit, malamig eh. Ha? Bengali, Pakistan.
मियाँ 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 हाँ पाकिस्तान
Pakistan. Ah, Pakistan dito, boss. Mahaba bungot. How many years? This one?
أول لا مية مية.
Kitna sal? Ma mapin kano?
أول أول
Pansal?
لا أول
Ten years.
Life time life time no good.
Matagal na daw, boss. Hindi inaahit yung ano niya, yung bungot. Kung tawagin sabihin. <laughs>
ले लो
Ah.
खाना Pepsi.
Juice.
YouTube, kalam. Kalam yung Hindi, Bangladesh, Nepal.
तुम कौन सा देश का बोलो,
क्या बोलेगा?
कौन सा कंट्री का?
हाँ, Hindi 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 Hindi.
Hindi, hindi. Bolo. Ah, hindi na ito mga boss. Kami dito mahina sa English, hindi kami magkaintindihan. Kaya kung ano na lang masabi, pero okay naman, nagkakaintindihan naman sa pagdating sa trabaho. <laughs>
Pakistani.
Pakistani. Oh. Malum, Christmas. Christmas, malum.
Christmas.
Ah, hindi, hindi nila alam mga boss yung Christmas.
Khatmal?
<laughs>
Khatmal.
Pilipini?
Only
Ah, Pakistani dito.
Outside.
Ah.
Wah, hina.
Boss, may tao dito. Dito tayo.
one seat.
Ah, boss. Oh. Oh, suaya.
Aywa. Thank you, thank you.
Thank you, thank you.
<laughs> Sri Lanka ya, Sri Lanka.
Aywa.
Merry Christmas, kalam, kalam.
Aywa, happy Christmas, happy Christmas. Christmas party?
No, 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 no party.
<laughs>
Only Christmas. <laughs>
Okay. twenty-four Christmas.
twenty-five.
twenty-five.
Ay, ah.
Ada come dollar.
<laughs>
Inshallah, easy party. Yeah. <laughs>
Inshallah daw. Mga boss, ibig sabihin, sana magkaroon na ng party. Hindi naman uso dito sa company namin ng Christmas party.
Aywa, Christmas party last time. Another Christmas. <laughs>
Hindi tulad sa Pinas, lahat may Christmas party, celebration. Eh dito, kahit Pasko, trabaho. <laughs>
Thank you, Sadiq, thank you.
Yeah, mechanic.
इतना बड़ा वीडियो मत बनाओ भाई, बाद में यूट्यूब पे नहीं जाएगा।
Boss, maghahanap pa tayo dito. Mga iba kasi dito, mga nasa tabi, gawa ng malamig.
Kalas, no kalas.
Hinapi.
Okay. Asib.
Ah, odi, odi, Pilipini.
Check.
Abot na natin, baka may tao dito kasi may umaandar na ano, loader eh. Ah, ito. Isang Pilipino ito mga boss, oh.
Yung isna?
Ah, boss. Ah, Christmas pa.
Ito yung hinahanap ko.
Wala. Ito ang Christmas na lang natin eh.
Merry Christmas! Habibi, Merry Christmas!
<laughs>
Shukran!
Ayan, dito tayo mga boss.
Para nakapiyaw ta sa... Nakapiyaw na?
<laughs> Ito mga boss, wala na tayo mapagbigyan ito. Tignan natin dito sa office. Mayroon dito Indiano din eh.
Office.
Ah, Sudan ito boss, Sudan.
No video. أنا الحين والله اكل. أنا أنا اكل أنا اكل.
Ka, kalam, kalam, kalam.
مية مية.
Ah, Sudan.
فلبيني السودان.
Sudan.
السودان مية مية.
Ah, Sudan daw ito mga boss. Ito, tangkad na lalaki.
أنا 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 الحين فطور أنا.
Ah, bye! Ah. Okay boss, ah, wala na. Pinabigay na natin. Okay. Thank you sa panonood.